So ito guys ha, may hangover pa rin tayong lahat doon po sa close game kahapon laban sa Dominican Republic. Kung saan po buong match ay dikit, 'di ba? Kaya sana nating ipanalo kaso nung mga huling mga minuto na fouled out si Jordan Clarkson at doon na nag-fall apart na yung opensa natin at doon na lumayo yung Dominican Republic, di ba? Sabi nga ni June Mar Fajardo, sayang, kaya sana nating ipanalo 'yon. O, pero ang usap-usapan po, maski sa social media, lalo na dun sa mga fans ni Kai Sotto, ay kung tama ba yung naging desisyon ni Coach Chot Reyes na ibangko itong si Kai. <laughs> Okay? Mga 70 plus seconds lang siya nagamit buong laro nung first quarter lang, di ba? Tapos nilabas siya, tapos hindi na siya nagamit uli. Of course, meron dyan yung issue na baka pinepersonal daw itong si Kai dahil dun sa kanyang mga naging sagutan online with Coach Chot Reyes. O pero nagsalita si Coach Chot, ang sinabi niya, "Kai picked up two quick fouls, so we have to get him out of the game right away. Edu was playing really well and if we get him in, si Kai, the other one I have to sit is a guy named June Mar Fajardo." Na maganda yung naging performance ni June Mar. Siya yung nag-lead sa mga locals natin. "I'm sure a lot of people are going to wonder why. But between sitting AJ and June Mar, there was just no opportunity. And the matchup just didn't favor Kai." So yun ang eksplanasyon ni Coach Chot Reyes kung bakit niya binangko itong si Kai Sotto. Bilang head coach natin, syempre karapatan niya yon, di ba? Siya yung ano diyan. And kung ano man yung maging resulta ng laban, siya din, responsibilidad din niya eh natalo, di ba? So meron ding mga lumalabas na mga post. Ito, basahin ko. Eto lang sapat na dahilan para ibangko si Kai. Lahat ng Gilas players nagpakita ng gigil at excitement maglaro once they enter the court, except on this player na supposed to be our second best player after JC. Ang lamya, ang pangit ng lateral at hindi alam kung saan po posisyon. He wanted to enter the NBA for years now, yung development nito at yung will eh nagiging questionable. Kai needs to have the sense of urgency to show the world that he is capable of this tournament. If the next two games ganyang body language ulit ipapakita niya, for sure, wala nang magkaka-interest sa kanya. Sa NBA, ay pinag-uusapan natin. Siyempre, meron at meron namang kukuha dito sa kay Kai, whether sa local o sa mga ibang bansa. Okay? So sa akin naman, masyadong maiksi yung 73 seconds <laughs> na ginamit si Kai to measure kung wala ba, masyado bang malamya, wala bang, kumbaga nagiinit pa lang yung tao eh. Kumbaga he's just getting his groove. Kumbaga Hindi naman minsan yung mga ibang player pagpasok mo ganun na kaagad, di ba? So, yung kanyang gigil sa laro or ano, sa akin naman, nakabase naman yan sa performance eh. Minsan nga pag masyado kang gigil, doon ka pa nagkaka-turnover, doon ka pa nagkakamali. And of course, syempre habang tumatagal yung laban ay nakaka-adjust ka. Nakaka-adjust ka dito kay Karl Anthony Towns at dun sa, so sa akin, mas nagamit sana kahit mga dagdag ilang minuto pa, kahit nung third quarter sana, para ano eh, para mas kasi ang naging problema natin dun sa laro is rebounds eh. Sa offensive rebounds, masyado tayong nilamon nitong Dominican Republic. Nakita nyo isang play, nakatatlong mintis sila, puro sila yung offensive ng offensive rebound. So, nakatulong sana doon si Kai Sotto sa mga pagkakataon na gano'n. Kaso hindi nga natin makikita kasi hindi siya halos nagamit. So, sa akin, mahirap pagtalunan what could have been kasi hindi naman talaga natin alam, 'di ba? And like I said, in as much as gusto ko sana mas maraming minutes kay Kai, eh choice yan ni Chot Reyes, di ba? At siya ang mananagot. Kaso in the end, o yan na nga ang nangyari, natalo tayo, di ba? Masyadong umasa kay Jordan Clarkson nung huli, eh pagod na si Jordan. Tapos marami ng foul, o na foul out tuloy. Yung mga tawag ng referee, o kasama naman yan sa laro. Siyempre, minsan yung mga tawag ay hindi pumapabor sa'yo. Pero, ayun lang, I think Kai Sotto could have been utilized more dito sa larong ito. Kumbaga, maganda yung pinakita ni Edu kahit papano yung kanyang depensa dito kay Towns. Pero yun nga, sayang hindi natin nakita itong si Kai na mag-init man lang sana doon sa laro eh. So, yun lang, yun lang. Pero wala na tayong magagawa dyan. Tingnan natin sa Angola at doon sa Italy kung magagamit itong si Kai. Eh, syempre, na kay Kai yan. Patunayan mo na nagkamali si Coach Chot Reyes na ibangko ka nung game kahapon, di ba? Nasa kanya yan. Wala na tayong magagawa. Desisyon ng coach yan. Siya yung coach dyan, siya yung ano, pero yun na nga eh. Sayang, sayang, sayang yung laro kahapon. Talagang ang saya sana natin ngayon kung nailusot natin yan at kung naipanalo natin yon, di ba? Pero anyway, yun lang po ang masasabi ko dito. Suportahan po natin yung Gilas either way. After nitong mga games na to, kung hindi man tayo palarin, eh sana may this be a wake-up call na napag-aralang mabuti yung ating magiging national basketball program moving forward. Hindi yung bara-bara, hindi yung nakaasa lang sa isang NBA player na dumarating dito na kapag break lang nila sa NBA. So hopefully wake up call lahat ng ito para sa atin eh. And si Kai Sotto, sana mabigyan ka ng oras sa laban bukas and pakita mo, kumbaga gulatin mo yung mga walang bilib sa'yo. Yun lang yung masasabi ko kay Kai, di ba? Patunayan niya, syempre. Tayo, nagsasalita lang tayo dito. Siya yung kailangang umaksyon at ipakita kung what he is made of. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Let's go Gilas! Bye-bye!